Okay guys, babalikan natin yung bubo trap natin.
Okay.
Uy, uy.
So, good morning again sa inyo lahat mga kasoya. So, nandito na naman ang Team Soya para kunin yung nilagay namin kahapon na plastic bottle trap dito sa maliit na ilog. So, kasama ko rin si Acero, Wingman, and Saido. So, si Julius wala dito. Kasi siguro mamaya nandito rin si Julius. So, yun mga kasoya. So, let's go!
Okay, so kukunin ko na yung plastic bottle trap. Baka nakakuha to. Tingnan natin, ha? Uy! <laughs> Uy, meron! Uy! Uy, wala!
Oh, meron.
Oh!
Uy, meron!
Nice one!
Meron! <laughs> Oh, ayan na!
Patingin daw.
Oh.
Nice one! Saido. Yan, marami.
May kagang-kagang pa.
Nice one. Yan, si Acero at saka si Weng.
Meron. Meron guys.
Meron, meron, meron.
Meron, meron.
Meron na kaming ulam.
Nice one, nice one. Okay, tama.
Guys, tara, samahan niyo ako guys.
Yung trap mo.
Sana guys, meron.
Meron din yan. Siguro.
Sana meron. Kaya sabi nila marami daw dito. Marami daw dito yung hipon na may sipit.
Ayan, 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 ayan.
Oh.
Ah, wala.
Wala.
Wala. Uy, meron!
Nice one. Woohoo! Positive.
Yan.
Yan. Gangnawan. Nice one.
Salamat pala sa nagsabi sa amin na dito daw sa ilog na ito kay mayroon daw hipon na may sipit.
Hipon.
Okay.
Salamat sa iyo.
Shout out.
Shout out pala sa iyo, Father Dan. Kasi
Maraming maraming salamat sa iyo, Father Dan.
Okay. Si Acero.
Sana meron kay baka
baka kunin pa ng iba.
tatlo na para complete. Baka kunin pa ng iba. Kunin mo na. <laughs>
Yan, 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 yan.
Oh,
Yan, yan. Yan, meron, meron. Meron yan.
Alimango.
Alis ko na to yung nilagay ko.
Hala.
Ah, meron.
Nice one.
Oh.
Nice one.
Meron pang si.
<laughs>
Hindi ko alam ano sa Tagalog ito.
Nice one.
Eh, karami.
Malaki na.
Oh.
Malaki.
Oh.
Nice one.
Legit ito kay dinikitan pa ng si.
Yan. Nice one. Okay, so ito yung huli natin na hipon. Yan, may mga sipit. Ano? Ito, sipit.
Namatay na.
Yan, may mga sipit. Ah. Yan, meron.
Okay, so mga kasoya, magluluto tayo ngayon ng masarap na hipon na may oyster. Unahin natin ng ano to?
Bawang.
Bawang. Bawang.
Bawang.
Okay. Yung hipon.
Oh. Hipon na malaki.
Okay.
Presko pa.
Ay, lagyan natin ng ano, tomato sauce or banana ketchup. Yan. Para magpula yung sabaw. Yung pula-pula. Wow. And then, lagyan natin ng Lagyan natin ng konting toyo.
Konting toyo.
Sulog natin ng Mama Sita's oyster sauce. Yan.
Iba sa rin yung sukay meron yung ginoo.
Ito. Okay, last ingredients natin. Nam-nam.
Tikman ko na, guys. Halo-haloin ko muna.
Mekos-mekos. Yan yung sinasabing mekos-mekos.
Masarap, guys. Pwede nyo itong lutuin sa mga, kung may asawa kayo, lulutuin nyo siya. <laughs> Pwede nyo itong gayahin. Yung hipon na may sipit. Lutuin nyo sa bahay ninyo.
Okay.
Para makain ng mga asawa ninyo.
Mga Ibig sabihin, maraming asawa.
asawa. Kain tayo, guys.
Okay, kain po, mga kasoya. Kain tayo.
Tayo ng Hipon.
hipon. So, hipon. Yan, dangawan.
Hipon lang sa kalam.
Isa wag niyo. Kain po.
Baga mo si Baksaw.
Hipon, hipon, hipon. Guna daw kasi.
Hipon, udang, sarap.
Kain natin yan.
So yun, mga kasoya, so maraming maraming salamat po sa bagong subscribers po namin at saka sa bagong viewers. So, at kung nagustuhan niyo ang video na to,
please subscribe and follow. Comment down below.
Hit the bell.
Para updated kayo sa lahat ng video namin.
Team Soya! God bless. Mama.